Mga bahay na ito ay natitiklop. Papalapit na ang panganib. Di nagtagal ang bayan ay naging mga sasakyan. At sa harap nito, Big Mac London City iyon. Naghahanda na lamunin sila. Lakasan ang init sa maliliit na bayan. Lumabas sa flanks. Ngunit ang lungsod ng London ay parang isang higanteng tangke. Sumunod ng malapit sa likod. Sa malubak na daan, maaaring gumuho ang maliliit na bayan anumang oras. Kailangan nilang itapon ang mga natirang pagkain para mabawasan ang load. Ngayon ay walang paraan pasulong. Mabilis na pinaikot ng driver ang manibela. Lumiko ng one hundred eighty degrees. Gayunpaman, ang mga lubak ay naging sanhi ng pagbagsak ng bayan. Lumipad din ang gulong palabas. Napagtatanto na ang oras ay tama, ang lungsod ng London ay naglunsad ng isang serbisyo upang suportahan ang mas maliliit na bayan. Ang mga maliliit na bayan ay inaatake. Hindi na pwedeng umusad. Pagkatapos ang pingga ay nagsisimulang tumaas. Dahan-daang ibinuka ng lungsod ng London ang dagwang bibig nito. Handa nang lamunin ang maliliit na bayan. Handa na ang drive belt. Ang mga maliliit na bayan ay hinayla. Saka isinara ang malaking pinto. Pagkatapos ay kasama ang maliliit na bayan sa lungsod. Ang lahat ng mga item ay inihatid sa sentro. Pagbuo ng enerhiya para sa lungsod ng London. At ang mga tao sa maliliit na bayan ay naging mga bilanggo. Di nagtagal, nagsimulang abusuhin sila ng commander ng lungsod ng London na si Dashan. Maya-maya lang ay lumabas ang isang babae mula sa crowd. Sinaksak niya ng kutsilyo si Dashan. Akmang sasaksakin na niya ng dalawang beses ang kutsilyo. Pero pinigilan ni Jack. Tumakas yung babae, at tumakas sa sentro ng enerhiya. Ang lungsod ng London ay nagbabawas ng gasolina sa oras na ito. Maingat na umiwas ang babae. Tudok puwit. Hinahabol siya ni Jack. Ngunit sumugod din ang pamutol sa kanila. Sa kasamaang palad, nakalock si Jack sa labas ng pinto. Sa isang kritikal na sandali, ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang itulak ang bakal na pinto. Tumakas palabas, at nagpatuloy sa paghabol. Nagiiwan din ito ng mga kababaihan na walang paraan. Desperado, umakyat siya sa rehas at tumalon pababa, pero hinawakan siya ni Jack. Sinabi ng babae kay Jack na pinatay ni Dashan ang kanyang ina. Pagkatapos ay humiwalay siya at nahulog. Sa pagkakataong ito ay sumugod din si Dashan. Sinabi sa kanya ni Jack na sinabi ng babae na siya ay isang mamamatay tao. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagbago agad ang mukha ni Dashan. At itinulak siya pababa gamit ang isang daliri, ngunit hindi sila namamatay, ngunit nahulog sa malalim na kanal. Ngayon kailangan nating humanap ng paraan. Tumakas mula sa lugar na ito. Sa gabi ay nakakita sila ng isang maliit na bayan. Papunta sa kanila. Nang malapit na silang magkita, naghagis ng kawit ang bayan. Mabilis silang umiwas. Ngunit hinabol pa rin ito ng maliit na bayan. Napagtanto nila na ito ay isang hunter town. Dalubhasa sa paghuli ng mga malungkot na tao. Ngayon ang bayan ay papalapit kay Jack. Pakiramdam ko ay mahuhuli na ako. Bigla siyang natamba at nakatakas sa kamatayan. Ito pala ay isang custom-made na crawler na sasakyan. Dalawang matandang lalaki ang kumokontrol sa kanila, at mangyaring ayusin ang tirahan para sa kanila. Dito sinabi ng babae kay Jack ang tungkol sa kanyang sarili. May pala ang pangalan niya. Si Dashan ang kanyang ama. Isang araw, naghukay ng computer ang nanay ni May. Gusto itong alisin ni Dashan. Ngunit tumanggi ang aking ina. Nagsimula na ring mag-away ang dalawa. Sa desperasyon, binigyan ng kanyang ina si May ng isang susi. Pagkatapos ay pinatay ni Dashan ang ina. Sabay putol din ang mukha ni May sa kanya. And this time bumalik si May para lang maghiganti.
Sa sandaling iyon natuklasan ni Jack na nakalock ang pinto. Pagkatapos ay binuksan niya ang mga floorboard at natuklasan na ang landas ay malayo. Ilang sandali pa ay bumukas na ang pinto. Binenta na pala sila ng matanda. Hindi nagtagal ay dinala sila sa palengke ng kalakalan. Si Mary ng unang na-auction. Isang maikling buhok na babae sa karamihan ang nag-alok ng fifty dollars. Ngunit mas gusto ng mga trafficker. Dahil dito, siya ay binaril sa ulo ng dalagang maikli ang buhok. Sinamantala ng dalawa ang kaguluhan para makatakas. Maingat na iwasan ang maliliit na sasakyan sa bayan. Sa kabilang banda, dumating na si Dashan sa selda. Mahiwagang bakal na kahon na nakasabit sa dagat. Napatingin ang lalaki sa butas. Natuklasan ang isang halimaw na may berdeng mata na nakalock sa loob. Mukhang medyo nakakatakot. Pagkatapos ay nagpaputok ng missile ang lalaki. Ang bakal na kahon ay lumubog sa dagat. Gumapang din palabas ang halimaw. Ito pala ang ultimate killer na hinahanap ni Dashan. Hayaan mo itong handang patayin si May. Sa oras na ito, iniiwasan ni May ang paghuli sa mga ngaso. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating din dito ang Murder King. Mabilis silang umakyat sa gulong ng bayan. Maingat na umatras pasulong. Ngunit ang bilis ng Hunter King ay hindi makapaniwala. Hindi nagtagal ay na-corner sila. Nang makitang papalapit ang mamamatay tao na hari, biglang may putok ng bala. Ito ang spaceship ng babaeng maikli ang buhok. Umakyat si May. Ngunit si Jack ay iniwan. Pagkatapos ay dumating ang hari ng pagpatay. Nang makita iyon, mabilis na inihagis ni May ang lubid. Mabilis ding tumalon si Jack. Ngunit ang lubid ay hawak pa rin ng mamamatay tao. At hilahin ang spaceship pababa. Sa desperasyon, inihagis ni May ang utility na kutsilyo. Kumuha si Jack ng kutsilyo at pinutol ang lubid. Nakaiwas sila ng bala, tudok puwit. Sa oras na ito, ibinunyag ng maikling buhok na batang babae ang katotohanan tungkol sa pagliligtas kay May. Siya pala ang matalik na kaibigan ng ina ni May. Walang balita mula kay May sampung taon na ang nakakaraan. Masyado siyang curious kung paano nakaligtas si May. Sinabi sa kanya ni May na siya ay nahimatay at nahulog sa lupa. Siya ay natuklasan at nailigtas ng Ultimate Assassin King. Ang buong katawan ng Assassin King ay isang makina, ngunit sa utak ay mayroon pa rin kaunting kamalayan ng tao. Gusto nitong gawing katulad nito si May, pero gusto lang ni May na maging tao kaya tumakas siya. Kung hindi makita ng Murder King si May, tiyak na kamumuhian niya ito. Matapos mahayag ang katotohanan, naglayag sila patungo sa base ng maikling buhok na kapatid na babae. Sa gabi, dumating din ang Killer King. Hindi lahat ay kalaban nito. Nagliyab din ang spacecraft at marahas na sumabog. Sa sandaling iyon ang mamamatay tao ay hamarang sa kanilang daan. Nahuli nito si Jack. Mabilis na pakiusap ni May. Ang mamamatay tao na hari ay mayroon pa ring pakiramdam ng tukso. Tapos nahulog. Ibalik ang susi ng mata sa dalaga. Tapos huminto siya sa paghinga. Ang base ay malapit ng masira. Mabilis silang nakatakas. Bumalik sa Static City. Ito ang tanging lungsod na maaaring makaakit ng London. Sa kabilang panig, natagpuan ni Dashan ang mga pangunahing bahagi upang ibot ang computer. Binuksan ang misteryosong computer. Kapag naka-on ang power, nakakonect ang control room. Quantum martial arts kapag pinasigla. Pagkatapos ay nagsimulang magmarcha ang lungsod ng London. Maghanda upang sirain ang static na lungsod. Di nagtagal, ang lungsod ng London ay nasa pintuan na. Utos ni Dashan. Ang mekanismo ay nagsisimulang gumana. Dahan-daang tumaas ang attack stick. Nagsisimulang maipan ang enerhiya at handa na ang lahat. Sa oras na ito, nakatanggap din ng babala si Tinton. Nagsisimula ng gumana ang sistema ng pagtatanggol. Ang mga mandirigma ay handang lumaban. Sa loob ng halos isang libong taon, hindi sila kailanman nabigo. Malapit nang sumiklab ang isang digmaan. Kasabay nito, naging berde ang control computer ng City of London. Pindutin ang pindutan ng paglunsad. Ang mga quantum wave ay bumaril.
Sinira ng malakas na shockwave ang buong sistema ng depensa ng Static City. Wasakin agad. Ngayon ito ay naging isang dagat ng apoy. Pagkatapos ay binawi ang launch lever ng City of London. Maghanda upang mag-recharge at simulan ang susunod na pag-atake. Sa oras na ito, aksidenteng natuklasan ni May ang susi upang i-off ang Volume two. Agad niyang pinuntahan ang dalagang maikli ang buhok at ipinaliwanag ang sitwasyon. Pagkatapos ay nagpalipad sila ng mga fighter planes. Naghahanda sa pag-atake sa lungsod ng London. Kapag nasa flight, nakatagpo sila ng pangalawang pag-atake mula sa quantum waves. Sa kabutihang palad, nakatakas sila. Ang tahimik na lungsod sa likod ay inatake muli. Nabasag pa ng malakas na shockwave ang salamin ng kanilang spacecraft. Sa kabutihang palad, sa pangkalahatan ay walang malubhang problema. Patuloy silang sumusulong, ngunit handa na ang mga depensa ng lungsod. Malakas na firepower ang nakatutok sa kanila. Para hindi na mahuli, agad silang lumaban. Sa kabila ng malakas na putok ng kalaban, ilang tao pa rin ang tinamaan. Ang iba ay binaril kaagad. Maaari lamang salakayin ang City B. Sa huli, tanging ang spaceship ng maikling buhok na batang babae ang natitira, palihim na pumasok sa loob. Bumaba si May at sinubukang patayin ang computer. Sa hindi inaasahan, mabilis siyang nadiskubre ng mga gwardya. Ang buhay ay nakabitin sa isang sinulid. Sa isang kritikal na sandali, nahulog ang gwardya. Ito ay ang maikling buhok na batang babae na dumating sa oras. Pagkatapos, nagsimula na ring umakyat ang babaeng maikli ang buhok. Pumunta siya sa control room. Hikayatin si Dashan na lumapit. Nagsimulang mag-away ang dalawa. Sinamantala ni May ang pagkakataon na pumunta sa computer. Magsisimula na ang quantum chi. Mabilis na kinuha ni May ang susi at isinara ang pinto. Hanapin ang port, at isaksak ang U S B. Lumilitaw ang password sa screen. Mabilis siyang pumasok, pero isang ilaw lang ang nakabukas. Kailangan niyang ipagpatuloy ang pagtatype. Dalawang ilaw ang nakabukas. Dalawampung segundo na lang ang natitira bago ilunsad. Matapos ang patuloy na pagpasok ng tatlong daan at apat ng maraming beses. Dalawang pulang ilaw na lang ang natitira. Nagsimula na ang countdown. Sa wakas sa huling segundo, tinapos ni May ang pagpasok ng password. Tapos na ang quantum wave. Ang launchpad ay napuspos at nasunog. Mabilis ding nakatakas si May. Ang maikling buhok na babae doon ay natalo kay Dashan. Nakatanggap ng lunchbox. Tumakas din si Dashan patungo sa spaceship at naghanda upang lumikas. Gayunpaman, ang eroplano ay pinigilan ng mga lubid. Hindi makakalipad. Pumunta si Dashan sa terrace para tingnan. Si May pala ang may gawa nito. Sa pagkakataong ito ay itinutok sa kanya ni May ang baril. Pero kung tutuusin, siya ang kanyang biological father. Sa ilalim ng malalakas na salita ni Dashan, pumayag si May. Sinamantala ni Dashan ang pagkakataon at kinuha ang baril. Sa kabilang panig, si Jack ay nagpipilot sa spaceship. Nagpunta sa loob. Pagdating niya sa control room, pinaputok niya ang missile. Ang mga pangunahing bahagi ng lungsod ng London ay nawasak. Malakas na pagyanig ang naging sanhi ng malayang pagbagsak ng eroplano. Nagmamadaling tinungo ni May si Dashan. Nagsimula na naman ang pagtatalo ng dalawa. Pagkatapos ay tumalon si May sa spaceship ni Jack. Kasabay nito, nagbigay ng mga tagubilin si Jack. Sinalakay ang malalaking sasakyang panghimpapawid. Napakabilis na bumagsak ito sa lupa, ngunit hindi namatay si Dashan. Pagkatapos ay dumating ang lungsod ng London. Kaya lang, natanggap ni Dashan ang lunchbox. Huminto din ang lungsod ng London. Kinabukasan, tumakas ang mga residente ng lungsod ng London patungo sa Static City. Tinanggap sila ng magiliw na kalbo. Kung tungkol kay May at Dashan, alam mo na.